Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol. Bagong project ano po. So bago natin silipin tong project ano mga idol, ay magpapasalamat po ako at ng buong team ng Palitada King sa tiwalang binigay po sa amin ano po. So done deal na po itong project na ito hanggang sa finishing na ano mga idol. Hanggang lilipat na lang yung may-ari dito. So silipin natin yung project mga idol. Ayan. So Saturday ngayon mga idol at payday po ng tropa ano po. So eto mga idol, yung bubuksan nating project on Monday ano. So eto dito itatayo yung sa site ano mga idol. So bali dalawang site po ito. Diyan sa kabila is property yan ng kapatid ng may-ari po nitong bahay. So dito muna natin tinayo yung sa aming bunk house. Diyan itatambak lahat yung mga gamit ano po. So initial muna na gagawin dito mga idol ay itong ano, itong yan, property line. Sapagkat medyo malayo dito mga idol, tatambakan yan, automatic yan. Lahat po ng paghuhukayan namin ay dito itatabon. Then kung kukulangin mga idol, papatabunan pa namin po ito ano. Yan o. So halos ano, yung sukat ko nung nagpunta kami dito ay nasa ano 2.50 hanggang doon sa level po ng private road. Dito, may private road dito. Dito. Mula doon sa pinakalalim niya mga idol, 2.5 hanggang dito. So medyo malalim yung tambak doon. Ayan. So kaninang umaga mga idol ay pinaanoan ko na po ito, pina-sprayan ko na po ng pamatay po sa damo. Ano, although yung iba dito mga idol ay tatabasin namin yung malalaking ano, damo. Ayan. So yun na muna yung bunk house. Then ito ang problema talaga mga idol pag layout ay ganitong buwan ano, hindi natin alam yung panahon. Ayan oh. Ulan na. Wala pa naman masisilungan dito.